Nakabili na ba kayo dito sa Five Sweets and Nuts? Ayan, no? Dito yan sa Mandaluyong. Mandaluyong. Ayun yung marketplace. Ayun din yung Kalentong pa San Juan. Dito lang yan. Yan. Maraming bumibili dito. Ay, mga pila. Maraming bumibili dyan talaga. Cornick, peanuts, batong pakwan. Ayan, mga mais. Ayan, oh, mga itlog ng butiki ba tawag dyan? Yung colorful na candy na yan. Tapos squash seed, uh, green peas, assorted, lahat, no? Kutkutin. Andito yan sa tabi lang ng Mang Inasal. Tapat nito ng Pilipinas Pawn Shop. Ayan. Ayan. Five. five B Sweets and Nuts. Dito na kayo. Ayan. Natikman nyo na ba yung mani ni Five? Ang cornick, ang peanuts. Ayan. Tagal na kami bumibili dyan. Diyan lang yan. Dinadayo talaga to. Itong cornick. At yung itong mga mani, uh, batong pakwan. Ayan. Ayan o, ang dami nilang ano, ang dami nilang stock. Diyan lahat. Sarap naman kasi, no, kutkutin habang nanonood ka ng T V. Uh, nakaharap ka sa or may kausap ka. At habang nag-uusap kayo ay kumakain kayo, no? May kinukutkot kayo. Ito lang yan. Five. And five Sweets and Nuts. Cornick, peanuts, butong pakwan. Ayun yung number. Yung number kung gusto niyo umorder. Ayan, may inquiry kayo. Yan lang, nakakatuwa lang. Mula noon hanggang ngayon, ah, marami pa rin tumatangkilik dito sa, ah, product nila. Bakit? Kasi masarap, no? Masarap and hindi lang natin makita yung presyo, ano? May nakasulat na mga presyo dyan, hindi ko na siya makita. Pero ah, alam ko mura lang yan. Ang cornick. Yan lang. Five.